Yawan, no? Pagpalang araw sa atin lahat mga kaluks. So, may pasyente tayo, itong si itong batang ito. Nakapag-drawing siya ng ganito, may mga sungay-sungay, oh. Pero hindi siya ang nag-drawing nito. Sabi niya, may nag-guide lang sa kanya. Ginaide yung kamay niya para isulat ito. So matanda daw na puti yung buhok, mahaba, naka-jacket at hindi makita yung muka. Pero lalaki to or babae?
Um, babae.
Ah, babae di ay. Oo, oh, babae di ay ito. Yan mga kaluks, oh. Yan, oh, may, may sungay ang ano. Tapos dito sa baba, patay, oh. Ilang taon? Pila ka?
Eight.
Eight. Eight years old na bata.
Mm.
<clears throat> Tapos naging wild siya. Tignan natin, ha? Unya, karon, aside dito, katong nakita niyo mo ang tigulang, napakailain nakita dito. O wala na?
Wala.
Wala na. Sa balay ninyo.
Iya mga iya mga ubo daw kay may nakita ka ubod niya, mga ubod.
Ano, pero upang
Kaya na uban.
Ah, kini uban, ay uban.
mm Kwan, estudyante.
O, estudyante, pila ka buok?
Damo.
Daghan.
Bata.
Daghan. Oo. Pero dili sila parehas nato nga buhi. Dili, mga kalag sila, espiritu, ana. Oh, mao di ay. Pakita din ng bata ni. <clears throat> Ana lang ka ha, Christine ha. Tanaw na to kung abierto ba dyan yung third eye ha. Hmm, careful jud kay yung third eye. Pero wala na siya ni balik. Pag-human ato, wala na sila ni balik.
Mm.
Oo. Sa inyong balay na kay makita, wala.
Wala.
Wala. Oo.
Hindi ko makatulog ka iba.
Adi ka makatulog. Gabi. Ano man, madamguhan ni or maguna-una ka ato?
Mm.
Hadlok ka ato? Kaya na hadlok ay mawala na to karon pag human nato diri ha. Sige.
Mm.
Oo. Okay, si bata ba? Sa eskwelahan ba to?
Mm.
Naa siya, naa siya pangalan katong tigulang wala. Wala ka kakuha sa pangalan niya. Wala. Nangay siguro to tabang ba, ba sige patay to siya or unsa ba. Pero sige lang. Pero engkanto ni elemento man niya kung makita kay taas man ang wala, dili man niya tao. Dili ni kalag, mga elemento ni engkanto ba.
Na elemento.
Sige, Kristen. <clears throat> Piyong ka. Ayaw abri mata ha, kung wala ko nagsulti ha.
Yung hmm.
Oo, ayaw hadlok ha. Kay <clears throat> para ma mawala na na ang imuhang ano kag-disturbo sa imuha. Dili na sila maka ano
Di mag-open sa imong mata, ha? Kay hindi ka siguro.
Ayaw abri mata ha, gunita na espada na ag magunit nimo ha. Espada na siya. Oh. <clears throat> Pumarit ng ngayon sa imong gumagambala sa bata. Bini, bini, bini. Makita nimo sila sa imong nahuna karon dili. Dili pa. Oh, relax lang ha.
Hindi mag-open sa mata.
Laog sa ang kamot para dili ka kapoy na lang ha. Mag-count ko one, two, three. Una-unaan nimo nga naa ka dito sa eskwelahan ha. one, two, three. Naa ka sa room ninyo karon.
Sarado mo ta.
Unya, adtuon to nimong lugar asa kagalingkod katong asa na ay naggunit sa imong kamot. Oh. Naa ka diha ron. O, karon, tawgon nako tong tigulang nga walay nawong ha. Tinatawag ko ang espiritong ito na nagpakita sa batang ito sa eskwelahan at ang mga kasamahan nito. Pumarito kayo hindi pumasok muli kayo dito sa paaralan, dito sa, sa room kung saan ang batang ito. At hindi kayo makakalabas dyan.
Naa na sila? Pila sila kabuok?
Pinag-open kay sa imong eyes.
Pila sila kabuok?
Ten.
Ten? Unsa man? Hadlok ka dili? Ingna tinuod. Dili ka mohadlok. O, ayaw hadlok ka. Ten sila kabuok. O. Ipakita sa imuha unsa jud na ang tinuod nga itsura nila. Tanggalin ang maskara ng mga espiritong ito. Magpakita at magpakilala kay kung sino talaga kayo. Unsa nahitabo ilang mga itsura? Nag-usab?
Hmm.
Mao ra gyapon?
Nag-usap.
Nag-usab. Unsa na iyang itsura?
Um, kuwan siya. Parang, ano siya na, ano, ano siya.
Nya?
Tapos may mga panday
Oo. Na taas ang dalunggan dili?
yung
Dili. Naisungay wala? Wala. Ang suot unsa man?
naka-dress
Nakadress siya. Bayi na siya laki.
body.
Bayi. O mangutana daw sa iya ha, ngano man mangutana sa iya ngano man kun nimo gihilabtan? Ngano man kun nimo gipasulat atong kining ani o? <clears throat> Ito pinasulat sa kanya mga kaluks. Mangutana sa iya.
Kaya ako
Unya unsa iyang tubag daw?
niya para para makuha niya ako mga classmate kay sa sila nila sipa sila sa kwan
Sipa sa
sa bato na dako.
Ah, nagsipa sila sa bato nga dako. Imong mga classmate. Giwarningan sila.
Uh-huh.
Ah, mao na ni sila kining mga pangalan dire. Mao na ni sila.
Uh, si Darren pati si Kat.
Oo, mao ni suko di ay sila.
Ang suko sila sa ila.
Oh. Mangutana sa babaye kung engkanto ba siya. Mangutana daw kung engkanto siya.
Ang tanto ko.
Engkanto daw siya. Oh. Asa man sila gapuyo dito sa bato?
Uh-huh.
Oh. No, di ay. Oh. Puti sila ito.
Okay.
Puti lang. Oh. Ingna sila ayaw nakahilabtan ha. Ingna na, mangutana ba unsay pangalan niya? Anong bayi?
Sa daw pangalan niya?
Mm.
Unsa? Mangutana sa iya ha.
Mm.
Unsa?
Sana?
Sena? Mao na iyang tubag? O dili nimo masabtan?
Sinamasabta.
Dili nimo masabtan. Pero mangutana sa iya, siya ba ang reyna? Mangutana daw kung siya ang reyna sa mga engkanto diha, gapuyo.
Siya daw.
Siya daw. O ingna siya nga ayaw na balik maghilabot sa imuha, ayaw na iusab ha. Kay gabalaka pud ang imong mama sa imuha. Unya, pasayloan na lang ang mga bata kay mga bata man gud to wala to'y buot. Kung nagsipa-sipa man sila dito, pasayloan na lang sila. Ingna siya ha. Unsa iyang tubag?
Ayaw na lang daw dito maglaka.
Ayaw na maglakat dito.
Ever na daw.
Forever. Oh, naunsa di ay balay man to nila, naunsa di ay katong pagsipa sa mga classmates, naunsa di ay naguba? O naglinog?
Hindi. Naglinog.
Ah, naglinog ang ilang balay. Oh, naglinog di ay ilang balay. Pagsipa sa mga classmates sa, sa dakong bato.
Oh, kay ginapapulot man sila mga basura.
Ah, mao di ay. Oh. Isaka nimo ang espada yan. Ah. Ipakita sa reyna. Mangutana sa iya. Dili ka mohadlok ani?
Di ka mahadlok ano.
Unsa iyang tubag?
Mahadlok daw siya.
Hadlok daw siya. Ingna siya, unsa man ni akong ginagunit?
Sa mga espada daw.
Espada daw. Oh. Hadlok siya sa espada sa gamit nimo.
Opo.
Oh. Iyang mga kauban asa naman nagdagan o napagyapon?
Nagdagan.
Nagdagan na pag pag-alsa nimo sa espada. Oh. Ingna siya, ayaw na ka manghilabot sa ako ha. Ingna sa iya ha. Ingon sa iya ha.
Oo daw.
Oo daw. Kay gagunit ko espada karon, ingna siya.
Oh, oo.
Oh, kaya ingon ingna siya nga kaya ta mo patyon.
Sorry na daw kay. Sorry na daw.
Sorry na daw. Oh. Kay basi patyon niya ang mga bata ba o kay luoy kayo ang mga bata o gidrawing gipatay ang mga bata o. Gipatay o naay mga pangalan sa bata, target sa mga engkanto kaning mga bata nga naay pangalan diri o buyag-buyag.
Na sila'y plano patyo ng mga bata?
Opo. Kay sala man to nila isipa.
Ah, nadili gihapon maayo. Ingna siya. Ikaw akong patyon. Ingna siya.
Sila siyang dili, dili daw.
Dili daw. Hadlok siya sa imong espada, no? Wala pa gani nako nagitanggal ang espada. Unsa na lang kung ipakita jud nako sa iya, ha? Basi mag-collapse siya. Basi mag-collapse siya, maglantaw sa espada, ana lang ka ha. Ayaw ayaw ilihok ang espada ha. Ay ipakita nato sa iya ang kahayag jud sa espada sa tinuod ha. Pakita nato sa iya ha, ana lang gunit. Ana oh, gitanggal na nako. Unsa iyang ingon? Hmm?
Hmm.
Unsa iyang ingon?
Hmm, sorry na daw.
Sorry na daw. Oh. Ikaw unsay mo makita sa imong ginagunit karon?
Papa?
Espada dako kayo? Taas? Oh, sulod lang nato na kay para dili delikado ha. Ana lang. Ipakita lang to nato sa espiritu para mahadlok jud siya ha. Oh. Ingna siya sa ngalan ni Kristo, ingna siya. Balik ka asa kagikan. Ayaw na ka manghilabot sa mga estudyante. Ikaw ug imong mga kauban. Pasayloa lang ang mga bata sa unsa ilang gibuhat. Kay dili sila makakita sa inyo ha. Ug uliton pa ninyo, mamatay na mo gamit aning espada nako. Unsa iyang tubag?
Sorry na daw. Sorry ako na sorry na daw.
Oh, hadlok kayo siya, no? Oh. Na, sige, ingna siya. Pag ulit na mo karon mismo. Unya, i itigbas nimo sa hangin, ayaw iigo sa iya, itigbas lang sa hangin para pagtigbas nimo sa hangin, sabay ang ilahang uh, espiritu mo balik didto sa bato. Sige, itigbas sa hangin. Balik mo, ingo, ingna.
Balik ko.
Sige, tigbas. Mm. Tuwa na sila. Ibalik na sila. Oh. Sige, kuhaon sa nako ni ay abri mata ha, kuhaon sa nako ning espada. Oh. No. Relax lang. <clears throat> Equi in ri in Ri. In. Ri. Pagbilang ko tulo, balik ka dire sa balay na ako, ha? Ayaw na ko magunhaw na sa eskwelahan, ha? One, two, three. Pero ayaw sa abri mata. Oh. Relax lang. Sarado na ito yung third eye. I- Tanggal ang plug. Hindi, natanggal. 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 Wag kay init na. Oh. Sabi na ko na blackout, kaya naman suga.
Tanggal diya.
Pag count ko one, two, three, abri na imong mata, Kristen, ha? one, two, three. Abri mata. Oh. Wala na to, dili na to mabalik. Hadlok kayo siya sa espada nimo. Awas sa imong espada, no? Okay na. Pantay naman.